Mga kaboopers, may masamang balita para sa Gilas Pilipinas fans. Sa kabila ng mataas na pag-asa, pagsisikap ng kanyang agent, at dasal ng libo-libong Pinoy fans, hindi pa rin makakasama si Quentin Millora Brown, o Q M B, sa national team. Bakit kaya? Ayon sa pinakabagong ruling ng FIBA, classified bilang naturalized player si Q M B, hindi local. At para kay Q M B, sobrang sakit ng desisyong ito. Sabi ng kanyang agent na si Todd Seidel, "Playing for Gilas has always been Q M B's dream. Patuloy naming na-review ang ruling at mga options. At hinihikayat ko siya na manatiling umaasa na matutupad pa rin ang pangarap na yon." Pero hindi lang ito personal na dagok kay Q M B, mas malaking kawalan ito para sa Gilas. Kasi isipin nyo to. Kai Sotto, recovering pa mula sa A C L tear. June Mar Fajardo, halos isang paa na lang ang ginagamit sa P B A Finals. So sino na lang ang tunay na big man ng Gilas? Nandyan si A J Edu. Japeth Aguilar din, pero thirty-eight years old na siya. Hanggang kailan? Hindi man siya tagapagligtas, pero isipin nyo, isang six ten, two hundred forty-five pound na bulldozer sa loob. Malaking tulong sana para maiwasan ang posibleng bloodbath ng Gilas sa FIBA Asia Cup ngayong Agosto sa Jeddah, Saudi Arabia. Pero imbes na sumuko, pinili ni Q M B na i-recalibrate ang kanyang goals at baguhin ang basketball perspective. At dahil doon, nakakita siya ng bagong landas para sa kanyang career. Mga kaboopers, anong masasabi nyo? May pag-asa pa bang makalaro si Q M B para sa Gilas?